Internet natin dito sa mission natin, Kuya Jesse, may ipupunta pa tayong apat, ano?
Dapat. Mga dan.
Apat pa.
Mga dan.
So abang-abang mga kababayan sa pamimigyan natin ng bigas at mapapamasko ng Daddy Frankie.
Yan, alas dos na, Kuya Sam. Kakayanin pa ba natin yung apat? Hanggang sa dulo ng mundo.
Everybody!
Everybody sing!
Ano ba nang nangyari? Di kita iiwan.
Ang ating pag-ibig, giliw ko.
Ah, lakad muna tayo ngayon mga kababayan. Kasama natin kay Christian, Kuya J C Official, Sam Motovlogs, at ang iyong lingkod, Boss Tax. Ah, meron pong panawagan dito sa bukid na lugar. Ah, titignan po natin yung ah, panawagan dito, sitwasyon.
Sitwasyon.
Ah, sa ngayon mga kababayan, ah, wala pa si Daddy Frankie, Boss J B, Kuya Rizky, ah, dahil medyo may pinagdadaan ng problema po sa ngayon. Ah, kami-kami muna ang lalakad in behalf of Daddy Frankie. Ah, bali siya po yung nagkuman sa amin na puntahan tong panawagan na ito. Medyo malayo po ito sa kabihasnan mga kababayan. Ah, gawing bukid at walang kabahayan. So safe naman po kami dito kasi araw. So medyo malayo nga lang yung lalakarin ng team. Pero ganun talaga. Kung sino po yung mga nangangailangan, panawagan na dapat puntahan ay pupuntahan po natin at hindi tayo dyan uh, umaayaw pag mga ganyang mga senaryo na dapat tulungan. So nasa ano tayo, mga palayan, may ilog-ilog pa. Hindi na kasi kasya yung ano, sasakyan dito mga kababayan, kaya lakad lang tayo. Uh, ang pagkasabi doon sa napagtanungan namin sa labas, doon sa pinagparkingan namin mga kababayan, ang lalakadin namin dito, uh, nasa four kilometers, ganun po kalayo. four kilometers po.
Ilang kilometro? Four?
Oo, ganun kalayo. Tapos tarik pa yung araw mga kababayan, tanghali tapat.
Yung sa, yung sa kabila, Cagayan na yan.
Ano, Nueva Ecija.
Yung Nueva Ecija. Ah, yung bundok na yan, tagos ng bundok na yan.
Tagos na to. Yeah.
Ay, ito? Ito bundok na to?
O sa ano, San Nicolas na yan.
Ilaw na.
Yeah.
Nueva Ecija.
Yan dadaanan natin mga kababayan, putik, bukid.
Sige lang, yung mga kaibigan natin.
Yan pa, nakasulubong natin dalawang bantay. Yan, bantay. Ingat kayo sa paroroonan nyo ha.
Tabi-tabi.
Re, re, re.
Nadali si champion dito ah.
<laughs> Baka hindi na yung mag-champion.
Ayusin mo lang.
Yan, lakad lang, lakad. Ha?
Ay, yung champion dito ah.
Dito? Dito ka kasya, Sam.
Ha?
Hindi ka kasya dito.
Sino?
Sasakyan.
Kasya.
Kaya sa kaya maganda talaga ano, naka naka nakatsinelas tayo.
Hanggang sa dulo ng mundo.
Everybody!
Everybody sing!
Ano ba nang nangyari? Di kita iiwan.
Ang ating pag-ibig, giliw ko.
Ang malayo-layo pa yun ah. <laughs>
Ang ganda ng bukid, no?
Grabe mga kababayan, puro na pawis si singit namin dito. Malamang sa malamang ano.
Malayo pa.
Pero, tiyaga lang to mga kababayan. Makapag-abot lang ng kunting tulong sa mga kababayan natin na nangangailangan.
Ay, bigas.
Medyo hingal na yung team kasi almost four kilometers na lakaran. Daan tayo sa bukid.
Ah, may mga traktor na dito. Hoy, wala nang daan dyan.
Hindi magtatanong yan, kuya.
Siguro, itong bahay na to.
Ah, baka itong bahay na ito.
Ah, oo.
Wala, tubig.
Ang tubig nga lang.
Paano tayo yan? Magtatanggal tayo ng sapatos.
Hindi, ilapit tayo dito. Kaya pa to.
Kuya.
Dito tayo lubog dito.
Hindi pa lubog dyan?
Hindi pa, oh. Mm. Oh, yan oh. Mm. Pwede pa. Ah, tara. Kaso medyo kakatiin tayo dito. Kasi masagi-sagi natin yung bunga ng palay. Kasi, ang slope.
Yan po mga kababayan, ito ang tatahakin ng team para puntahan lang yung mga kababayan natin dito nasa laylayan. So hindi mo na makasama si Daddy Frankie dahil busy pa sila, no? May inaayos pa.
Po.
Laika, ang pangalan?
Ako po.
Laika. Sino host? Kuya? Oo, oh, panglag, pang sa...
Luwi ko, tingnan mo. Oh.
Ang init eh.
Ay, grabe, oh.
Pagka umarang. Titay! Aha. Bilang mong gatas. Ako para pagbalik na, may medyo makakausap na. Oh, gatas lang yan. Pero ito na, Adol, champion. Loser. Loser.
Yan mga kababayan, ah, tapos na naman yung isang mission natin dito sa uh, bukid. So babalik na po tayo doon sa labasan. Doon sa ganun kahaba po yung nilakad ng team. Siyempre kasama natin Kuya J C Official, Kuya Christian, Sam Motovlog, at saka ni Boss Tax. Yan, bali apat po kami ngayon mga kababayan na pumunta ngayong araw dito sa mission natin in behalf of Daddy Frankie. Yan. And syempre, uh, hindi rin nakasama dyan si Kuya Rizky, saka ni Ma'am A R, Aling Rochelle, P G twenty-seven, saka ni Boss J B. Uh, bali, apat muna kami mga kababayan. After natin dito sa mission natin, Kuya Jesse, may ipupunta pa tayong apat, ano?
Dapat. Mga dan.
Apat pa.
Mga dan.
So abang-abang mga kababayan sa pamimigyan natin ng bigas at mapapamasko ng Daddy Frankie.
Yan, alas dos na Kuya Sam. Kakayanin pa ba natin yung apat? Apat pa yung ano natin, Kuya Sam. Kaya pa ba?
Ayan, walang, walang susuko.
Oh, sa taas tayo ulit.
Alas otso ng gabi.
Sige, kahit alas otso. Nandito na rin lang tayo eh.
Ito ako, pag nagpasdag ko dito na.
Saan?
Yan na lang cellphone.
Yung balance ko.
Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang. Ay, mali. <laughs> Pangit, bad. Ikaw,
Ang nagbigay.
sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y marinig mo rin ang lihim kong pagtingin. Namustax.
Hindi na ako makakanta.
Minamasdan kita, hindi mo alam.
Hiningal ka na.
Hinihingal na ako, Sam.
Pinapangarap ko ikaw ay akin.
Tibay nito ni Sam, hindi napapagod eh.
Mapupulang labi, matitingkad mong ngiti.
Paano?
Maabot hanggang sa langit.
Sinasabayan yung